Chef, ano yung pinakuluan mo, chef? Baka yan, chef, baka. Ah, baka. Ah, sige. Ah, pero
Magandang umaga sa ating lahat mga kabayan. So ito yung menu namin ngayon sa araw na ito ng uh, Thursday. Ito yung uh, crisp, uh, saute uh, gambas, eh, gambas. Uh, meron siyang uh, shrimp tsaka pusit mga kabayan. Ayan, masarap yan, oh. Tsaka may barbecue kami. Tsaka yung chicken na uh, kaldereta. Uh, yellow pin na uh, stick, fish stick. Puro yellow pin siya mga kabayan. Saka siyempre meron kaming uh, limpo barbecue. Wrap around.
Kababayan, ito naman yung uh, chicken na uh, Italian style mga kababayan. Meron siyang noodles sa ibabaw. O, di ba? Masarap. Ito naman yung uh, tau, uh, fish fillet con tausi. Saka creamy chicken na mayroong uh, bread mga kababayan. Meron siyang uh, cream. So may kasama kami big uh, macaroni mga kababayan. Sinama na sa display ito. So di ba, masarap ang mga pagkain, nakakatakam. Saka ito naman yung uh, glazed pork.
Uh, guys, ito yung uh, glazed pork. Uh, wow, ang sarap oh.
Tapos isa, yung isa naman may mushroom.
Sarap ng glazed pork, nakakatakam mga kababayan.
Salisbury steak ito mga kababayan.
Tsaka Salisbury steak yung isa.
So, di ba? Naka, naka-display na.
Yun lang. Thank you for watching.
Yun lang. Thank you for watching.